Maliit na baryo sa Mindanao, kilala ang lugar bilang tahimik at mapayapa. Hanggang isang gabi na nagbabago sa lahat ng iyon. Ang mga matatanda sa baryo ay may mga kwento tungkol sa mga aswang. Ngunit karamihan sa mga kabataan ay hindi ito pinaniniwalaan. Sa isip nila, ito'y mga lumang alamat lamang na ginagamit upang takutin ang mga bata. Si Mang Cardo, isang magsasaka, ay kilalang masipag at walang kinatatakutan. Madalas siya magtrabaho hanggang gabi sa kanyang bukid upang matapos ang lahat ng gawain. Ngunit isang gabi, habang siya'y naglalakad pauwi mula sa kanyang sakahan, naramdaman niya tila may sumusunod sa kanya. Huminto siya at lumingon. Ngunit wala siyang nakita. Tanging ang mga puno lamang at ang dilim ng gabi ang kanyang nasisilayan. Binilisan niya ang kanyang paglakad pauwi. Ngunit mas lalang bumigat ang pakiramdam niya. Para bang may mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Pagdating sa bahay, napansin ni Aling Marta ang kanyang asawa, na tila balisa si Mang Cardo. "Bakit parang takot ka?" Tanong ni Aling Marta. Hindi sumagot si Mang Cardo. Bagkus, tahimik siyang naupo at nilagok ang tubig na inihain ng kanyang asawa. Kinagabihan, habang natutulog ang mag-asawa, isang malalim na ingay ang nagpagising kay Mang Cardo. Isang mabigat at kakaibang tunog ng paggaspas ng pakpak ang nagmula sa bubong. Agad siyang bumangon upang tingnan kung ano iyon. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at sa dilim, nakita niya ang isang malaki at kakaibang anino na parang isang malaking ibon o hayop na may pakpak. "Gising! Gising!" Bulong ni Mang Cardo sa kanyang asawa habang tinuturo ang bubong. Nang sumilip si Aling Marta, tumayo ang mga balahibo niya sa nakita. Isang aswang malaking nilalang na may mga pakpak at matutulis na ngipin, lumipad-lipad sa bubong ng kanilang bahay. Ang mukha nito ay nababalot ng galit at tila naglalaway, nag-aabang ng pagkakataon na sumalakay. Kinuha ni Mang Cardo ang kanyang bolo, handang ipagtanggol ang kanyang pamilya. Alam niyang wala silang ibang magagawa kundi lumaban. Narinig nilang bumaba ang aswang mula sa bubong at sa isang iglap, nasa likod na ito ng kanilang bahay. Umalingawngaw ang malakas na kalabog sa kanilang pinto na tila sinubukan itong basagin ng aswang para makapasok.
"Nardo, huwag mong buksan!" Sigaw ni Aling Marta habang tumatakbo papunta sa kanilang mga anak upang sila'y itago. Ang mga bata ay umiiyak sa takot, ngunit alam nilang kailangan nilang manatiling tahimik. Biglang tumigil ang kalabog. Muli nilang narinig ang paggaspas ng pakpak. Ngunit ngayon, naramdaman nilang ang aswang ay nasa taas ng kanilang bintana, nakasilip. Nang tumingin si Mang Cardo, nakita niya ang mga mata ng aswang, mapula at nag-aapoy, puno ng kagutuman. Sa kanyang takot at galit, lumabas si Mang Cardo at sumigaw ng
Lumaban ka, halimaw!
hawak ang bolo. Tumakbo siya palabas ng bahay. Bigla, sa isang mabilis na galaw, sumugod ang aswang at nagtama ang kanilang mga mata. Sa bilis ng mga pangyayari, sumiklab ang laban sa pagitan ni Mang Cardo at ng aswang. Sa gitna ng dilim, narinig ang alingawngaw ng mga sigaw at hampas ng bolo laban sa matutulis na kuko ng aswang. Ngunit ang laban ay hindi pangkaraniwan dahil tila mas malakas at mas mabilis ang aswang kaysa kang Mang Cardo. Subalit, sa kanyang determinasyon, hindi nagpatinag si Mang Cardo. Handang ialay ang kanyang buhay para maprotektahan ang kanyang pamilya. Nang malapit na mapaslang ng aswang si Mang Cardo, biglang may narinig silang malakas na tunog mula sa baryo. Isang grupo ng mga kalalakihan, armado ng mga itak at mga bawang, ang dumating upang tulungan siya. Sa takot na mapalibutan ng mga tao, lumipad ang aswang. Nawala sa dilim ng gabi. Ngunit bago mag-iwan ng malalim na sugat kay Mang Cardo. Kinabukasan, nagkumpulan ang buong baryo sa bahay nila ni Mang Cardo. Ikinuwento nila ang takot na bumabalot sa kanila matapos ang pag-atake ng aswang. Mula noon, ang baryo ay naging mas maingat, lalo na tuwing gabi, at naglagay ng mga bawang at asin sa kanilang mga bintana upang hindi bumalik ang halimaw. Ngunit alam nila, kahit wala na ang aswang, ang takot ay mananatili na parang anino na lagi nagbabantay sa kanilang mga buhay.
Sa takot na muling bumalik ang aswang, ang mga tao sa baryo ay nagsama-sama upang magplano ng mas maayos na proteksyon para sa kanilang mga tahanan. Nagtulungan sila maglagay ng mga halamang bawang at mga pangontra sa bawat sulok ng kanilang lugar. Ang mga matatanda ay nagsasagawa ng mga ritual at panalangin upang palayasin ang mga masasamang espiritu. Lahat ay nagkaisa upang siguraduhin na ang kanilang baryo ay ligtas mula sa anumang panganib. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting bumalik ang normal na pamumuhay sa baryo. Si Mang Cardo, bagaman may mga sugat pa rin mula sa laban, ay naging simbolo ng katapangan para sa kanilang komunidad. Ang kanyang kwento ay patuloy na ikinuwento sa mga bata, hindi upang takutin sila, kundi upang ipaalala ang kahalagahan ng pag-iingat at pagkakaisa. Ang bawat isa ay natutong maging mapagmatyag at magtulungan sa oras ng pangangailangan. Ngunit kahit pa man bumalik ang katahimikan sa baryo, ang alaala ng aswang ay nanatili sa kanilang isipan. Alam nilang ang panganib ay maaring bumalik sa anumang oras. At sa tuwing sumasapit ang gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan, ang bawat tahanan ay tahimik na nanalangin, umaasa na hindi na muling magbabalik ang halimaw na minsang nagdala ng takot sa kanilang mga puso. Ang kanilang kwento ay nagsilbing paalala na sa kabila ng mga panganib, ang tapang at pagkakaisa ng komunidad ang kanilang pinakamabisang sandata. Kung nagustuhan mo ang kwento na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. May marami pa akong nakahandang kwento na tiyak magbibigay kilabot. Hit notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na kwento. Salamat sa panonood!